Hello, magandang umaga sa inyong mga ka-DannTV Vlog, sa mga taga-subaybay, member and chatters, supporter ni Kuya Dan. Good morning dito po sa Pilipinas ay good morning. Saan man po kayo naroroon, magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali, in general, have a nice day. Bakit po umagang umaga nakaready si Kuya Dan papuntang labas para bumili ng feeds para sa aking mga kapusan? Alright. So, bakit agang-aga mayroon si Kuya Dan may gustong ibahagi sa inyo? May kaganapan po dito sa aking mini studio. Alright. Ayan. I-check ko yan kung continuous yung ating mga piniplay. But then may agaw pansin kay Kuya Dan na eksena ng aking mga kapusaan. Alright. So, tingnan natin. Samahan niyo po kung ano ang ibabahagi ko sa inyo ngayong umaga. Alright. Uh, mayroon na po tayo ngayon um, March eighth, alas sais kinse in the morning. Tingnan natin kung ano yung ibabahagi ko sa inyo kaganapan. Alright, so dito, tingnan natin kung anong eksena ng mga alaga ko. Nagkumpulan na po rito. Alright. Bilangin natin kung ilan bang nagkukumpulan dito. Ayan, kagagaling ko lang po ng ano, um, C R. Pagbalik ko po, ay ganyan ang mga itsura nila. Okay, sino ba itong isang to? Hello. Mm-hmm, si Parsley. Sobrang inaantok siya. Ito naman si si Puka. Um, pure black. Ayan. Puka, how are you? Ano nangyari? Diyan kayo nagkumpulan. Malamig ba? O sa bagay mga idol, medyo may kalamigan pa rin po talaga ang panahon pag ganitong maagang maaga. And ito naman ay si Prickles. I think si Prickles to. Ayan namang black and white. Ayan ay si si Pipo. Hello, Pipo. Hmm. Hmm, bakit nagkagulo na kayo? And ito ay si Garlic. Kiniginaw sila. Hindi naman malamig. Pero gusto nila magsiksikan. Ayan, ano nangyari? Ah, ba't dito kayo nagkaumpok-umpok? Then ito si Bunso namin. Itong Bunso. Ayan. Mm, adopted po ito. Ito po yung dinampot ng aking bunso. Doon sa may uh, tricycle na paradahan. Dinala rito. Ito po, malaki na siya. So, papangalanan ko tong si si Antoinette. Ayan, may pangalan na siya. Si Antoinette. May, oh, itong dalawang to, ay nag-ano kanina pa to nagkakainitan. Pipo, umalis ka dyan. Umalis ka dyan. Ang bait-bait niya ni Parsley. Ayan. Si Nami naman po ay uh, pregnant yan. One of these days, manganganak po yan. Andun siya sa sulok niya. Ang pwesto niya. Okay, I feel strange mga idol kasi ngayon lang po yan nangyari. Kung saan-saan sila galing na sulok para doon sila matutulog. Magdamag. So, nung naramdaman po nila na ako ay uh, palabas, kasi paghigaan dyan. Ayan ang buhay ni Kuya Dan bilang mag-aalaga ng pusa. Wala po akong sawang i-share yan dahil yan po ang passion ni Kuya Dan. Alagaan sila. Ito naman anak kong si Bunso. Dampot dito, adapt dito. Yung iba mandudusing kasi galing uh, kalsada. Yung mga tinatapon ng mga may-ari ng pusa, nilalagay lang nila sa isang sulok. Kaawa naman. So, although secondary interest ko lang po pag-alaga ng pusa. Kasi po ang primary uh, interest ko po talaga sa pet is dog. But then, dahil yan po ang kinahihiligan ng aking uh, mga anak. Ako naman, siyempre, provider. Po-provide ko na lang sila ng pagkain. At yung care saka They deserve also to give an attention at uh, pag-aarugang tama. Kasi po may mga buhay po yan. May mga purpose, um, may purpose ang tagapaglikha niyan. Bakit meron tayong pusa. So, huwag na natin pahabain yung trivia regarding sa mga um, purpose kung ano man pusa na yan. But then, ang importante, inahatid ko po sa inyo na hindi po tayo maging cruel sa mga animals. They deserve to love also and give them a proper care. Si Kuya Dan, yan na po ang puso ko. Passion, tawagin ko. Alright, so good morning ulit. Tawag pansin lang po sa akin. At the same time, meron po tayong may share sa inyong uh, kaganapan sa buhay ni Kuya DannTV. Alright, so muli, mega love shout out sa mga friends natin dyan, mga walang sawang taga-subaybay natin, taga-suporta, Kuya DannTV Vlog po. At yung mga hindi pa po dyan nakakapag-subscribe, please subscribe, share, and likes. Okay, good morning muli. And uh, God bless us all. DannTV Vlog signing off. Alright.